Inspirasyon na dala ng isang lolo mula Bohol na tumakbo sa isang marathon gamit ang sirang sapatos. Viral po ngayon ang larawan ni Lolo Querubin Amaga Abella mula Dagohoy, Bohol, matapos niyang takbuhin ang dalawampu't limang kilometrong marathon gamit ang kanyang luma at sira-sira ng running shoes. pitungput limang taong gulang na ha si Lolo Querubin, pero patuloy pa rin siyang sumasali sa mga marathon. Dala ang kanyang paboritong pares ng sapatos na ginagamit niya mula pa noong twenty twenty-one. Kahit na may mga butas na, ipinagmalaki niya itong isuot dahil sa sentimental value nito. Matagumpay niyang narating ang finish line sa loob lamang ng isang oras at limampu't anim na minuto. Matapos mag-viral, bumuhos ang tulong kay Lolo Querubin. Samantala, sa darating na November three, nakatakdang muling sumali si Lolo Querubin sa isang twenty-four kilometer run. Tunay na hindi hadlang ang edad sa pagtakbo. Lalong higit ang suot na sapatos. More than the shoes, talagang yung determinasyon ni Lolo Querubin na matapos yung kanyang marathon ang mahalaga. At sa mga gustong subukan din ang pagtakbo sa marathon, let's take inspiration from Lolo Querubin. Kung kaya niya, abay kaya niyo rin.